Nakalaya na ang aktor na si Ricardo Cepeda mula sa halos isang taong pagkakakulong matapos siyang magpiyansa. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa paglaya mula sa kulungan ni Ricardo Cepeda matapos makapagpiyansa. Matatandaan na noong nakaraang taon nakasuhan si Ricardo ng syndicated estafa matapos madawit sa investment scheme na inihain ng mga investor ng isang sales company. Ito ay kahit brand ambassador lamang siya ng kumpanya. Una siyang ikinulong sa Camp Karingal, Quezon City matapos arestuhin sa Caloocan City noong October 7, 2023. Kasunod nito, noong November 29, 2023, ay nilipat si Ricardo sa Provincial Jail ng Cagayan sa Tuguegarao dahil nakasampa ang reklamo sa mga korte ng Aparri at Sanchez Mira. Ang pangyayaring ito ay agad namang inalmahan ng mga mahal sa buhay ni Ricardo at isa sa unang nagtanggol sa kanya ay ang stepson ni Ricardo na si Joshua D. Sequeira na nagsabing wrongfully accused si Ricardo. Anya, si Ricardo ay product endorser ng isang sales company na nangakong magbigay ng monthly profit mula sa isang investment scheme. Pero tumalbog ang post-dated checks na ibinayad ng kumpanya sa mga sumaling investors. Si Joshua ay anak ng partner ni Ricardo na si Marina Benipayo. Samantala sa hiwalay na pahayag ni Marina, dinimpensahan din niya si Ricardo at sinabing wala itong kinalaman sa investment scheme ng di pinangalanang sales company na nagbebenta ng herbal products. Brand ambassador lamang daw talaga si Ricardo at wala sa hinagap nitong manloloko ang kumpanyang nirepresenta. Dahil sa pananatili sa piitan, naubos na ang naipon ni Ricardo at unti-unti nang nababaon sa utang. Kaya naman noong March 2024, umapila ng financial help ang fraternal twin brother niya na si Robert Go para sa legal expenses sa tulong ng fundraising platform na GoFundMe. Sa description ng GoFundMe page, nanindigan si Robert na hindi bahagi si Ricardo ng investment scam ng isang kumpanya, brand ambassador lamang daw ito. Dagdag pa ni Robert, hindi lang emotional toll ang idinulot ng pagkakakulong ni Ricardo sa kanilang pamilya, kundi maging significant financial strain. Sinabi rin niyang mayroon mang naipon noon si Ricardo mula sa kanyang mga projects dahil hindi na nakakapagtrabaho at wala nang kinikita ay naubos din ito kinalaunan. Dahil bukod sa kasong kinakaharap nito ay may health issues din ang kanilang mga magulang. Dagdag challenge din sa pamilya ang biyahe dahil sa Tuguegarao City pa ginagawa ang court hearings at sa Cagayan na nakadetain si Ricardo. Bukod sa 43 counts of syndicated estafa, may warrant of arrest din si Ricardo para sa bouncing check at paglabag sa RA 8799 o Securities Regulation Code. Noong December 2023, nag-file ang kampo ni Ricardo ng motion to quash upang maideklara ang kaso laban dito as invalid or void.
Hindi man nag-grant ang kanilang motion to quash, nagpahiwatig naman ang lawyer ni Ricardo ng posibilidad na magkaroon ng piyansa. Ricardo maintains his innocence. Sa mga nakaraang panayam kay Ricardo, sinabi niyang celebrity ambassador siya ng kumpanya na inireklamo ng mga investor at nadamay lamang siya sa syndicated estafa case. Pinaninindigan niyang inosente siya sa mga mabibigat na paratang laban sa kanya dahil ni minsan hindi niya umano nakilala ng personal ang mga taong sinampahan siya ng demanda. Ayon kay Ricardo, nasasaktan siya sa mga batikos na ipinupukol sa kanya ng netizens na hindi alam ang tunay na kwento dahil ang mga headline lamang at hindi ang kabuuan ng mga ulat tungkol sa kaso niya ang binabasa. Sinabi ni Ricardo na noong siya ay nakaramdam ng lungkot sa kanyang sitwasyon, naisip niya na mahirap ang kalagayan dahil kung siya ay may kasalanan, tatanggapin niya ito at magbabayad. Subalit kapag nagsimula siyang mag-isip ng mga tanong na bakit siya at bakit ito ang nangyari sa kanya, doon daw siya nalulumbay. Lalo pa siyang naapektuhan nang makita niyang nag-aalala ang kanyang pamilya para sa kanya. Ricardo is released after posting bail. Katulad ni Ricardo, positibo ang kanyang pamilya na malalagpasan din nila ang pagsubok na ito. Katunayan sa Facebook post ni Marina noong August 29, 2024, patuloy siyang umaasa na makalaya si Ricardo sa iniwan niyang mensahe na #11 months, praying this challenge will be over soon. God made us strong, kaya natin ito. I miss you, Richard. Nagbunga ang malakas na pananalig ni Marina dahil nito lamang Miyerkules ng gabi, September 18, sinundo niya si Ricardo na lumabas ito mula sa kulungan. At Huwebes ng umaga, September 19, isinapubliko niya ang paglaya ni Ricardo sa pamamagitan ng Facebook post. Nagpasalamat si Marina sa Diyos para sa patuloy na patnubay at sinabing hindi sila pinabayaan sa kabila ng mga pagsubok. Ipinahayag din niya ang pasasalamat para sa lakas na kanilang natamo at nagpasalamat sa lahat na nagdasal para sa kanila. Kalakip nito ang isang nakakatuwang video habang nagsasayaw sina Marina at Ricardo sa salyo ng kantang Don't Be Cruel ni Elvis Presley. May nakasulat ditong "He's finally going home." Kaugnay nito sa isang artikulong inilathala ng PEP, sinabi na si Ricardo ay pinalaya matapos siyang payagan ng Branch 12 ng Sanchez Mira Regional Trial Court Cagayan para magpiyansa. Samantala, ibinasura naman ng Branch 6 ng Aparri Regional Trial Court noong August 8 ang estafa case na isinampa laban sa kanya. Binanggit din na ang resolusyon ay nilagdaan ni Executive Judge Gemma Bucayo Madrid. Hindi naman nakasaad kung magkano ang kabuoang halaga ng piyansa ni Ricardo para sa pansamantala nitong kalayaan. Samantala sa panayam kay Ricardo, sinabi niya na hindi pa din siya makapaniwala na siya ay nasa labas na. Lubos anya ang pasasalamat niya sa lahat ng mga tumulong para malikom ang malaking halaga ng piyansa para sa kalayaan niya At nangunguna ang Panginoong Diyos sa kanyang pinasalamatan. Naniniwala si Ricardo na may purpose o layunin ang Diyos para sa kanya kaya dumanas siya sa matitinding pagsubok. Sabik na sabik nang makabalik siya sa Metro Manila at makita ang kanyang mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Gustong-gusto na rin niyang muling magtrabaho dahil kailangan niyang makabawi mula sa halos isang taong pagkakabilanggo na resulta ng di umano'y mga maling akusasyon. Dahil may mga inaayos pa si Ricardo ng mga legal na dokumento na may kinalaman sa mga kaso, inaasahang makakabalik siya sa Metro Manila bago matapos ang linggong ito.